Hello, hello, hello everyone! So iyan, maganda, maganda, magandang umaga sa lahat. Wala nang ulan kaya pwede na tayong bumiyahe. Pero makulimlim pa rin ang kalangitan dahil maulap ang kalangitan. So ito ang morning ride. So may nasiraan nga pala dito sa aming labasan. Yan. At may nakabantay palang enforcer. Nagulat pala siya sa akin. Akala ko hulihin na ako dahil na overtaking ako. So yan, mahirap nga pala tumawid dito. Ang bibilis ng mga sasakyan kaya kailangan talagang mag-ingat at malinis ang kalsada bago tumawid dahil itong kasalubong natin dito paahon, tapos yung galing Batangas ay palusong, kaya may bilis ang mga sasakyan. Ingat-ingat. So dito na tayo sa Calamba, Laguna. Patungo nga pala tayo ng Cabuyao, Laguna. Short rides lang tayo mga manoy, mga manay. Pero ingat-ingat dahil ang kalsada ay madulas. At huwag makipagkarera sa daan dahil delikado. At siyempre, kalma-kalma lang. Magbaon tayo ng mahabang pasensya lalo na nasa biyahe tayo. Oh, jump! Ay, jump na sana ako kaso malaki yung aking nasa unahan. Dito na tayo sa stoplight. Ito nga pala ang maganda sa umaga, pagbiyahe, malayo ang tingin. Kaya mas magandang biyahe sa umaga kaysa gabi dahil sa gabi madilim. Maikli lang ang iyong pananaw kaysa sa umaga. Kaya shout out everyone. Maraming salamat sa Diyos at iniingatan tayo sa ating mga biyahe, sa ating patutunguhan at nang makarating ng maayos. So let's go! Samahan niyo ako sa aking biyahe. Tara na!
So yan, dito na tayo sa Cabuyao, Laguna. Sa mga hindi nakakaalam kung nasan ang Mabuhay, dito lang yan sa Cabuyao, Laguna. So yan ang na mga kasabay natin sa biyahe kapag umaga, yung mga shuttle bus. Shuttle, shuttle ng mga company. Kaya minsan natatraffic tayo dahil minsan sunod-sunod yung mga shuttle bus. Tumitigil sila ng sunod-sunod, minsan nakaharang pa, kaya maging alerto lang at magbaon ng mahabang pasensya para sa ating mga biyahe. Shout out everyone sa mga nakakasabayan ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Maging maingat sa inyong biyahe para makarating ng maayos sa inyong patutunguhan. Buti na lang hindi umulan, hindi na tayo inabot ng ulan. Kaya salamat sa Diyos at ginabayan ng Panginoon ang ating biyahe. Medyo malapit na nga pala ako sa aking patutunguhan. Dito lang tayo pupunta sa bayan ng Cabuyao. So iyan, let's go! So ayan, dito na tayo sa ating patutunguhan sa bayan ng Cabuyao, Laguna. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. Bye-bye.